<clears throat> Mga kasaka, ito talaga yung buhay ng magsasaka. Maaga pa lang eh. Dapat maaga kang pupunta. Siya nga pala, maaga akong pumupunta sa palayan, mga bago mag 5 or 4:30. Pupunta na dito, naglalakad. Para <clears throat> marami kang matrabaho. Sa ngayon kasi, ang daming kalaban sa palayan. Merong mga ibong mandaragit, may kuhol, may baha, may ulan na malakas. So kung hindi mo pupuntahan yung palay, yung palayan mo, iaasa mo doon sa nagtatrabaho, walang magandang outcome. So dapat kung wala ka man lang ginagawa, huwag kang mag-standby sa bahay. Doon ka sa talagang battle area. Kasi yan ang nararapat talaga. Ito, nagpahinga muna at kanina ang lakas ng ulan. Malakas yung ulan tapos pabugso-bugso siya. Madapa ka pa pag ano, kasi nagmamadali kang makaiwas sa ulan, tumbling ka sa pilapil. Pero okay lang yan. Pag masaya naman yung ginagawa mo o masaya ka sa ginagawa mo, parang hindi ka nahihirapan eh. Pero kung napipilitan ka lang sa trabaho mo, wala. Karamihan sa mga napipilitan lang yung trabaho, mga kasaka, hindi sila umaabot ng, yung edad nila, hindi nga sila umaabot ng 50. Kasi nagkakasakit sila sa sama ng loob siguro. So, hindi pala maganda sa tao yung nagtatrabaho ka, masama yung loob mo. So, dapat bukal sa puso mo, bukal sa isipan mo para marami kang magagawa. So, ganun lang mga kasaka. Huwag niyong isipin na nahihirapan tayo sa trabaho natin. Kasi mas masaya tayo dapat kasi mayroon tayong nagagawa kaysa wala tayong nagagawa. The best ang mga magsasakang masisipag.
Bagsak ang mga magsasakang maraming bisyo, sugal, pabaya sa palayan, at yung pamilya ay napapabayaan dahil imbis na maggawa ng mabuti, hinahaluan ng mga bisyong hindi karapat-dapat. Focus lang sa pagsasaka, iwasan yung mga bisyo, lalo na yung sabong. Kasi yung sabong ngayon, araw-araw na. Hindi kagaya noon na linggo lang, araw ng pahinga. Ngayon, ang sugal ngayon is araw-araw na. So, karamihan sa mga magsasaka ngayon natin na adik na sa sabong, kasi inuuna nila yung sabong. Sabayan pa ng mga tao natin na nagdodroga na. So, wala na yung mamamayang Pilipino natin. Pabagsak yung ano natin, yung pag-asang mag-unlad tayo. Kasi may mga leader tayo na dapat sila yung maging huwaran, sila pa yung nagiging nakikita natin nagdodroga, pabaya sa pamilya, at kung ano pa. Magandang umaga sa uli sa mga kasaka. Mabuhay tayo! Uwa!